Piliin ang Pilipinas? Gusto ko naman. Di ko naman sinasabing ayaw. Kaya lang, maganda nga ang Pilipinas. Pero ang pamumuhay dito, maganda ba? Taas ng mga bilihin. Kahit mga pagkain, kain man lang sana, mura. Para kahit pangkaraniwang mamamayan, makabili ng mga masarap-sarap. Yung bang kahit isang kahit isang tuka ka, makakakain ka na maayos. Nagkasakit ka pa? Wala kang pera. Kawawa ka. Magtiis ka sa public hospital. Na halos hindi ka naman naasikaso dahil wala kang pera. Papipili mo sa akin ng Pilipinas? Oo, pipiliin ko dahil maganda. Pero ang pamumuhay dito, hindi ka pili-pili.